Good morning, mga kamahal. I'm going somewhere. With Rogie. Kaso si Rogie wala pa po. Yan. Ito ay Austin Road at Canton Road. Medyo ano pa. Kita niyo yung lugar na yan. It's Miyerkules day today. So, hangin dito sa crossing. Hindi po ako tatawid dyan ah. Wala pong tawiran dyan. <laughs> Gusto ko lang makita nyo yung place. Ayan. Hindi ko alam saan ako pupunta. Actually, kasi inaantay ko pa si Rogie. Ayan, yung kabilang side. Pero dito ako. Ang laki naman ng hawakan ng ano. Sana maganda yung pagkakapit ng phone ko. Gagala tayo, gagala. Malikot pa rin ang kamay ko kahit may selfie stick ako. Ayan. Dito ay Austin Road. Exit. Exit E. Yan, ng Tsim Sha Tsui. So, ewan ko, nakita nyo na sa mga vlog ko to. Yan. Nandito na po ako sa Austin Road. Tsim Sha Tsui. Actually, wala pa si Tsim Sha Tsui ito. Jordan Station pa lang to pag doon sa kanto po. Masyado siyang malikot.
Ibang likod ko. Hello. Taxi stand. Hotel po yan. Ibang likod pa rin ang ano, camera ko. Ito ay tinatawag na BP International Hotel. Mga food dito is welcome. Ang tinatawag na welcome. At ang Kape Coral. Kainan po yan mga kamahal. Yan, 7-Eleven. Ewan ko kung asa na si Rogie. Usapan alas 5. Baka nag-aalarm talaga ako. Suot ko po ngayon ang aking t-shirt na Light Mix Vlogs. Shoutout po kay Nanay Mirna Nere sa aking damit. As you can see, medyo ano pa yung liwanag niya, no? Nahiya talaga akong magpantalon, sa totoo lang po. Kasi halatang halata yung aking <laughs> dalawang pisngi sa likod. <laughs> Ay, eto naman po yung Holon Park. Ayan, malaking park din yan. Napasyalan ko na yan before pero hindi nyo pa talaga nakita siya ng buo. Ito ay police station. Yan dyan. Kita nyo.
Para sabihin yung totoo. Police station. Diba? Mukhang tinataasan pa nila yung bakod nila. Mahaba-habang lakaran po ito mga kamahal. Kasi hindi ko alam. <laughs> Mahaba-habang lakaran. Magandang umaga pala sa inyo mga kamahal. Have a blessed day ahead. At kung mapapanood mo to ng gabi o hapon, good job, well done. Namiss ko yung lugar na to. Dahil simula nang lumipat namin sa aming ibang place ng church. Ayan, dito talaga yon. Ang ganda talaga pag crossing ko eh. Ayan. Dito, Jordan D, ano yan, exit D po yan dyan. Station na yan, yan. Dyan. Exit D po yan dito sa Jordan. So, ayan. Papuntang Mongkok. Doon ako galing, di ba? Ayan. Tataas ang building. So, may mga kabataan dito na patutulog. <laughs> Joke. Diba sabi ko sa inyo mga kamahal, ang daming puno dito. Oh. Kala mo nasa probinsya kayo, no? Pero isa to sa place na maraming nagtutour. Ayan. Diba ang daming puno? Huwag niyo akong tignan. <laughs> Kaya nga ako nagmaaga dito para hindi ako masyadong tignan ng mga tao.
Sinuot mo pa kasi yung Light Mix Vlogs. <laughs> Ayan o, police station. Nakita nyo? Yung mga wanted o. Wanted. Huwag mo nang picturean. Ayan. Dito ang way na to, Nathan Road. Okay. Kita nyo? Nathan Road. Dito ang dating church namin. Diyan, sa papasok na iskinita na yan. Diyan po. Pero hindi na kami dyan ngayon. So, yan. As you can see, di ba? Daming puno. Ang Tsim Sha Tsui ay maraming puno. May magtitreat sa amin ngayon. Sa ano? Sa almusal. I-treat kami ng galing London. Oh, yan oh. Daming ugat, no? Likot ko. Sabi sa inyo, tawag ng puno na yan, ficus. Ayan, kung nababasa nyo. May pangalan. Ito naman ang tinatawag na St. Joseph. Yung church yan. St. Joseph yan. Ay, St. Andrews pala. St. Andrews. St. Andrews, yung church na yan. St. Andrews. Mula dyan hanggang dito. Sa looban po yan, ah. Tsaka dyan. Yan, St. Andrews po yan. At ito naman ang tinatawag na Park Lane. Yan. Sa loob yan po yung park na sinasabi kong malaki pa yung park ng Kowloon Park. Yan, malawak po yan. Oh, Park Lane. Yung pag sobra pong aga kayo dito, ayan, wala pang mga nakaupo. Kita nyo. Lalaki ng puno, no? Yan. Di naman siguro nakakatakot yan. Di po uso dito yon. Ang ganda, oh. Ang sarap umakyat. Sa totoo lang po yung mga ganyang puno ang madaling akyatin. Kasi unggoy ako. <laughs> Naging unggoy. Oo, tapos ang sarap mag ano, yung parang maggawa ng ano, bahay. Ako, bakit nag-sounds naman siya? Copyright tayo. Oh, so alam nyo na kung anong sign yan. Bakit namumula? <laughs> In love ang Hong Kong. <laughs> Diba? Ang flag ng Hong Kong at China. Combine sila, diba? Nakita nyo? Yung malaki sa China yan. <laughs> Yung maliit sa Hong Kong. Parang baliktad. Ah, basta bahala kayo. Ay, ang ganda ng ibon. Huwag kang lilipad. Ay, lumipad. So, pinutol na nila to. Hindi na siya mabubuhay. Ito po bilihan ng cellphone dito sa Hong Kong. Isa to sa mga, ano yun? Talagang original na mga bibilhan mo. Ng mga, ano, appliance. Hindi, cellphone, gadgets, any, MacBook, mga ganon. Yan, Fortress. And, dahil inosente tayo dati, may picture ako niyan dyan. Gusto niyo sumama? Yan. Diyan sila lagi, 24 hours. Iba na yung mga ano, dati, iba yung character na nandyan. Ngayon, oh. <laughs> Oh, di ba? Sino sa mga character to ang natatandaan nyo? Sa kabila, mag-aaway-away yata sila. <laughs> Papunta yan ng park ulit at tinatawag yan na Kowloon Park. So far, ayan, nakikita nyo naman mga kamahal. Dito sa Hong Kong. Oh, ang ganda ng mga bulaklak ko. Ito nga ako. Chararan! So, hanggang dito na muna mga kamahal. Abutin ko ng 15 minutes to para may pang-upload tayo. Ganda no? Violet. I want violet also color ng t-shirt. Ayan mga. So, yan. Sabi ko sa inyo, Fortress. Bilihan ng gadget. GU. Shhh. So, habang wala pa si Rogie, ako ay nag-video na muna. Ayan. Diba, ang dami, wala pang ganong tao. May mauupuan pa kayo. Actually, marami namang upuan. Tingnan nyo. Sa puto sa gusto kong sabihin sa Pilipinas, sana maraming ganyan. Kaya lang, ay, ginagawang tambayan. Tapos dyan na rin magluluto, dyan na magsasaing. <laughs> Ginawang bahay. Pero, ayan o. Promise, mga puno dito. Ang sarap akyatin. Ayan. Malapit na ako sa kamay. Yung magkaibigan na kamay.
So, dead end ko video na ulit. Tapos, sa susunod kung nasaan na ako, eh, yun na yung mapapanood niyo. So, thank you mga kamahal sa paglapit or sa pagsama sa akin sa pagbiyahe, paglalakad ng ganito kaaga dito, papuntang Tsim Sha Tsui. Actually, Jordan pa lang yung nakita nyo kanina. Austin tsaka Jordan. So, ayan. Ayan na po yung dalawang kamay. Today is a holiday dahil it's mooncake. Mooncake. Ah, diba? Ano ibig sabihin niya? Hindi ko alam. Ayan na po ang magkaibigan na kamay. So, hanggang dito na lang muna. I love you all, mga kamahal.